Pinalaya na ang Pinay na si Noralyn Agojo Babadilla na kabilang sa binihag ng grupong Hamas at kasalukuyang nasa pangangalaga ng Philippine Embassy sa Israel. Itinuturing naman ng mga kaanak na maagang pamasko para sa kanila ang pagpapalaya sa Pinay. Para sa detalye, makakasama natin live si Paul Hernandez. Paul?
Alam mo, Ivy, walang pagsidla ng tuwa itong mga kaanak ni Noralyn sa Mataas na Kahoy, Batangas nang malamang laya na nga siya mula sa kamay ng grupong Hamas. Tila nabunutan ng tinik sa dibdib kung ilalarawan ng mga kaanak ni Noralyn Babadilla ang pagpapalaya sa kanya ng grupong Hamas madaling araw kanina dito sa Pilipinas. Si Noralyn ang Pilipinong caregiver sa Israel na dinukot umano ng Hamas sa kasagsagan ng bakbakan nila ng bansang Israel nitong October 7. Kwento ng pamangking si Gerald, bago ang pagkawala ni Noralyn, nakapag-chat pa raw ito na hindi siya makakauwi hanggang hindi na raw nila makontak ang kanyang mami Nora na nasa kibbutz ni Rim.
Mga friends yung kasama niya doon. Bali parang umattend yata sila ng party doon that time. And then biglang nangyari nga yung pagpasok sa kanila ng mga Hamas.
Mula noon, binalot na ng pangamba ang mga kaanak nito sa barangay ng Kaan, Mataas na Kahoy, Batangas. Pero hindi nawala ng pag-asa ang mga mahal sa buhay ni Noralyn na buhay pa siyang makakabalik.
Ang aking iniisip ay may Panginoon. Hindi ko inisip na siya namatay, hindi ko inisip na hindi na siya makakabalik.
Ay, hindi ako nawala ng pag-asa dahil hindi man niya nakita ang bangkay. Wala namang makakapagsabing nasunog. Walang makakapagsabing nakita siya doon. Kaya habang may buhay, may pag-asa.
Halos 3 dekada raw na nagtatrabaho sa Israel si Noralyn. Hindi na rin maalala ng mga kaanak nito sa Pilipinas ang huling pagkakataon na nakauwi siya sa bansa. Ang pagpapalayang ito kay Noralyn, itinuturing na maagang pamasko para sa kanila.
Ito na siguro yung pinaka-advance at pinaka-masayang regalo na yung sa Christmas na ibinigay ng ating Panginoon.
Sabi ko, siya maraming salamat sa Panginoon Diyos at yan lamang ang hinihiling ng buong mundo, lalo sa higit yung mga kabarangay kamag-anak natin. Ay salamat at siya ay nakita na.
Isinasailalim pa raw sa gamutan si Noralyn sa Israel. Kung kaanak lang din daw ang masusunod, gusto na nilang maiuwi sa Pilipinas si Noralyn. Ayon sa kaanak, wala pa raw nakikipag-ugnayan sa kanila mula sa OWWA. Ang DFA nagpaabot na raw ng pasasalamat sa Qatar government na nagsagawa ng negosasyon para mapalaya si Noralyn, pati na ang isa pang Pinoy na si Jimmy Pacheco. Ivy, maging yung Department of Foreign Affairs o DFA ay masaya rin sa nakuhang suporta mula naman sa bansang Egypt, gayon din sa international organization na Red Cross sa pagpoproseso ng pagpapalaya kay Noralyn. Ivy.
Maraming salamat, Paul Hernandez.